So, ayun guys, oh, pinasyalan natin guys ang ating brother guys. Ayan, brother Tata guys, oh. Ay, almost nasa isang buwan din yun, ano? Sobra.
Sobra.
Yung disgrasya guys, oh.
Sobra na.
Yan, pakita ko lang sa inyo. Ito guys, stainless to guys. Nakikita nyo yan ang mga, ano yan, stainless yan.
Pero baliwala yan. Ilang ano lang yan.
Stainless.
Ilang
Pero kalakat ka naman o saklay mo lang, no?
Yan ta, may stainless din yan dyan ta, oh.
Hanggang dito yung stainless yan, no?
Laba-laban eh.
Ging connect, oo nga, nakakonect.
Hanggang dito.
Ah, grabe guys.
Buo yan.
So, dito guys ang lahat ng mga kapatiran guys, oh. Siyempre, ipakita natin mga kapatiran. Yung, siyempre, comfort tayo guys. Yan. Pasalamat sa Panginoon. Recover na. Lakas.
Ano ko naman, yung mga tiko-tiko ko naman siya.
Ah, grabe.
Baliwala yan sa kanya. Malakas ang loob nito eh.
Hindi lang niya
Malakas guys.
<laughs>
Ay! Pero guys, ha, pero gangilo gid dyan mamayagan ko guys.
makuha kay mamisa.
Dali.
Hindi na niya malakat kay siyempre mamisa pa na.
Ayan guys, oh. Persa. Ah, grabe kang ngilo.
Ano lang yan, mga sanay, sanay, pasanay lang.
Na igo mo gid anong ang ido.
Wala ito maigo.
Nag-iwas ka sa igo, ido. Ayun pala guys, ang pagdisgrasya guys sa ano. Banda doon ginakuan, tuyuka.
Naipit ng
Putres siguro
Tapos ito, putres ang bumanat
putres.
tsaka yung
dito.
Putres, tapos pati yung, oh, yung box yun ang ganyan doon sa gilid.
box-box.
Ayan guys, oh. Kita nyo naman yan.
Kasi yung ano niya matulis eh.
Grabe. Hirap guys, nangingilo guys. Parang, uy, grabe, parang ginaukay diri ko guys, oh.
Yung iyan ang ano eh.
Yung aking isaw. Kaiba talaga guys ba. Grabe, so, ano ito? Pero, ano, ala, malapit na siya mga, ano, tuyo na, ano siya, no?
Kaopisina namin na ganyan din. Kaopisina namin, ganyan din. Pero
Makaya
Tuyo na siya, oh.
nakalakad na rin.
Ay, na, ito na. Abot kayo, bilas di, oh.
Ano ito yan?
Ah, tapos yung mga kano yan, dyan, may ganun din yan dati.
Wala na ito dito na.
Ah, okay. Ara, oh. Hindi na pwedeng hilutin yan guys kasi stainless na ito eh.
Stainless na.
Oh.
Kunting exercise lang ito.
Exercise lang yan, basta may saklay lang. Ayan guys, oh. Ah, kaya may pag-asa pa na makalakad siya ng maayos.
Pag-asa ganyan din yung kaopisina namin. Ngayon, okay na rin.
Oo.
Nakamotor na naman.
Mas maganda yung stainless kaysa semento.
Oh, pero ano rin, talagang bangga rin yan.
Kasi matibay yan siya. Semento wala yan eh.
Ano ito eh. Yung parang ano na yun sa kanya.
Balik.
Yan.
Bali talaga. Ganyan din. Stainless din.
Brad Tata, Bilingan. Ayan guys.
Hindi na ang motor mo na.
Pero nakarecover na siya kasi mga 3 taon.
Pero yung ano Brad, yung sa Palawan
Lakad na, ako na rin. Lakad niya. Pero stainless yun ha.
Oo.
Hospital, anong nangyari?
Pasa na yan din.
Na paglabas niyo nag ano? Servil na. Servil. Ayun ang kagandahan dito guys. Siyempre,
180.
Nalasing ang ano, yung motor eh.
member sila guys ng 4 piece kayo, Brad.
4 piece at saka PhilHealth ko.
4 piece sa PhilHealth guys. Yan ang nangyayari.
Mas malaking tulong din talaga pala ang gobyerno. Ganun. Zero bill guys, zero bill. Palawan na hospital. So ayan guys, zero bill guys.
Cerebral. Sa halagang 180.
Umabot 180,000. Oh, 180 guys. So wala silang binayaran guys. Oh.
Kahit piso.
Kahit piso, zero bill nga tawag doon.
Sa Corpus.
Corpus saka ano, tawag ito yung PhilHealth.
Oh, blessing yan from God. Oh, salamat sa Panginoon. Grabe oh. Gitna pirsa mo yata bro.
Yung
Lumabas yung kanya susyo.
Wala, wala na.
malasakit, wala pa nga no?
Ha?
Malasakit kon wala pa.
Oh.
Kasama na din.
Kasama yun. Oo, kay bigyan malasakit.
Kailan ka nagluting?
Nung ano, Martes, mga 23.
Martes pa? Oh. Okay.
Sobrang sa Iloilo.
Grabe no. Pero ayun, salamat sa Panginoon na nakarecover na rin, mapagaling na to. Mga isa kabulan siguro mga mag
Sa 30, balik ako doon, follow check up.
Follow.
palap check up ka.
Tapos tanggal itong ano, tanggalin itong mga
Yung mga kwan,
Ay, ito, mga na yan.
stapler na ito.
Oh, stapler na yan.
tambal. Ganyan din
Stainless sa loob na.
Stainless, oh, tama yan.
yung ano namin, ka-opisina, talagang bali yun talagang ano.
Okay yan guys, oh. Ayan, kung sino nakakilala dyan, kung gusto mong tumulong, oh, magtulong ka para sa kanyang ano, dito sa makatrabaho ngayon guys eh.
Pero ngayon lakad na rin siya. Stainless lang. Stainless din. Pero okay na rin ngayon.
Oh, sino yan may mga mahabaging puso dyan?
Haba-haba pang pahinga ito.
Oh.
Haba-haba pang pahinga ito eh.
May GCash ka ba? Number? I-direct na natin si mo na yun. <laughs> Para ikaw magtanggap, di ba no? Oh, hindi na sa atin padaan.
Mahirap pa yung iba mong tanggap.
Opo, ikaw diretso para kung sino gusto may tumulong guys.
Wala akong Gcash.
Mag ano, papiso-piso na yan dyan, di ba?
Oo.
Oh, 10-10, 50, maipon din yan.
Ipon-ipon.
Ayan guys, hindi siya makakuan guys. Makahanap buhay sa kanyang pamilya. May bata pa ito siya. Ilang buwan?
4 months.
4 months baby guys. Kaya ayun.
4 months ang bebe.
Gusto nyo dyan, magtulong kayo. O sa mga followers natin dyan. Mga followers, 5,000 followers. Yung 5,000 followers, magbigay ng piso yan. Oh, 5,000 din yun. Oh, da?
Hmm.
Oh, ipagsama natin sa YouTube ko. Oh, 5,000 din yun sa YouTube. Oh, 10,000 na. Subscriber ko sa YouTube. Oh, mas malaki-laki na. Piso-piso lang guys ha. Mula sa puso. Okay, right. This is Ruben Padrigo nga pala. Ayan, vlogger na Barangay Iraraya.
Barangay Eray.
Okay, right. Maraming salamat. Thank you so much sa inyo. Share nyo yung video natin. Makatulong tayo sa kapwa natin. Ayan. God bless you boy.